Sa kasalukuyan, ang Surigao ay nagmula sa isang lugar sa lungsod na dating kilala bilang Bilang-Bilang, kung saan nagsilbi itong isang daungan ng mga inter-island vessel. Pinangalanan itong Banahaw na naging isang mahalagang bahagi ng lumang distrito ng Caraga, isang bayan na itinatag noong June 29, 1655. Matapos ang Kaulo, kasalukuyang araw ng Siargao, ay sinunog noong 1750. Ang Surigao ay naging kabisera ng malawak na geopolitical, ecclesiastical at military district. Ang Surigao ay umabot sa mga dulo ng Davao at kasama ang mga lalawigan ngayon ng Surigao del Sur, Agusan del Norte, Agusan del Sur, mga bahagi ng Compostela Valley, Misamis Oriental, Davao del Norte at Davao Oriental. Opisyal na na naging permanenteng paninirahan ito ng